Halika rito.
Bakit pa?
Bumaba ka dyan. Nasaan yung manok ko?
Andyan yun ah.
Pinapabantay ko to sa'yo, di ba?
Oh, Oo, sabi mo pa kainin ko eh. Nilagyan ko na ng pagkain oh.
O nasaan yung manok? Yung pinapakain mo?
Hindi ko alam, andyan dyan kanina eh.
Tignan mo, nakabukas. Nakabukas yung gate. Oh, Ano? Sige, ano yung rarason mo sa akin? Nasaan yung manok?
Nilagyan ko ng pagkain, andyan yung kanina.
Huwag mong sabihin na wala yung manok ko.
Andyan lang yung pa.
Hindi ko matatanggap yan. Nasaan yung manok ko?
Andyan, dito yung nakalagay kanina eh. Kumakain nga yung kanina eh.
Kaya nga, nasaan? Kung nandyan, nasaan? Andito? Tingnan mo kung nandyan.
Hindi ko alam, hindi ko alam.
Di ba sabi ko, pakainin mo, bantayan mo yung manok ko. Wala. O, ah, anong gagawin ko dito? Sa mga pigs. O, kainin mo.
Ah!
May bibigyan pa kita ng isa.
Ay!